Ngayong araw na to mga sir, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung advantages at disadvantages sa paggamit ng isang road bike na kagaya nito sa everyday commute to work. Kaya umpisa na natin! Ang main advantage ng isang road bike sa everyday commute to work compared mga sir sa isang mountain bike o trail bike na kagaya nung ginawa natin last time ay syempre yung speed at efficiency. Ang speed at efficiency ng isang road bike mga sir ay dahil sa dalawang importanteng factor. Ang unang-unang bagay na nakakaapekto sa speed at efficiency ng isang road bike mga sir ay syempre yung pagiging lightweight ng mga road bike. For example mga sir, ang road bike na to is around nine kilograms compared dun sa trail bike ko o dun sa trail bike ko na hardtail, which is around thirteen kilograms. Ang pagiging lightweight ng mga road bike mga sir ay syempre meron ding mga advantages. Una, dahil lightweight, mas madaling mag-accelerate and syempre mas madali din mag-maintain ng isang given speed with less effort. Ang second factor na nakakaapekto sa speed at efficiency ng isang road bike mga sir ay syempre yung pagiging aerodynamic ng isang road bike o yung aerodynamic position natin sa mga road bikes. Dahil sa aerodynamic position mga sir, nagke-create tayo ng less na drag, meaning na mas less effort din yung kailangan natin. Ang pinakamalaking drawback mga sir ng isang road bike sa everyday commute to work is of course yung comfort natin sa bike. Dahil ang mga road bike ay ginawa for speed at efficiency, super stiff ng mga road bikes. Very minimal din yung mga flex na mararamdaman natin. So meaning na kapag malulubak tayo, hindi lang to masakit sa likod, masakit din sa itlog. Compared mga sir sa isang mountain bike na merong high volume na tires, meaning na pwede tayong mag-run ng lower pressures, meaning na mas comfortable sa mga lubak-lubak na daan. Ang mga road bike mga sir ay syempre high pressure na tire. So yung gulong nito mga sir is sobrang tigas. Wow! Although malaki ang naitutulong ng aerodynamic position natin sa mga road bike para mabawasan yung aerodynamic drag, yung aerodynamics na position, kung hindi ka well-trained na cyclist na kagaya ko, mahirap i-maintain. So masakit sa leeg, masakit sa balikat, masakit sa likod yung aerodynamic na position. Ang isa pang disadvantage mga sir ng isang aerodynamic position is syempre yung mga blind spot. Limited yung view kapag ka nakayuko ka. Compared mga sir sa isang mountain bike na merong upright position na nakikita mo ng maayos yung surrounding mo, sa road bike hindi yun ang case. Meron akong blind spot sa left and right ko na part. Meaning mga sir, na ang nakikita ko lang is yung directly in front of me. Pero kung ako ang tatanungin, ano nga ba yung pipiliin ko na bike para sa everyday commute to work? Road bike or yung trail bike ko? Pagkatapos mga sir ng almost one week ng pagbabike to work gamit yung mountain bike ko o yung trail bike ko, mas nagli-lean towards ako dun sa trail bike ko. Pero syempre mga sir, hindi natin maikakaila yung pagiging efficient ng road bike. In a sense na dumating ako kaninang umaga sa trabaho nang hindi ako pagod. And uuwi ako ng bahay ngayon nang hindi ako pagod. And that's it. Kung nagustuhan niyo yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion, and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!